Hello, dito tayo sa ating lupa. Hanap tayo ng saging dito guys. Para may masaing tayo mamaya ba pang snack. Meron dito saging. Dito tayo. Daming bunga ng tubog dito guys, oh. Ayan, oh. Kita nyo, ayan. Baba. Parang lansones ba, oh. Dami, oh. Tubog. Sa Tagalog nito, tibig. Sarap to kainin. Tamis-tamis yung hinog. Yung ano, hindi hinog. Tabang. Ayan. Oh, daming bunga, oh. Oh. Okay. Tikim tayo ng isa dito guys. Tikman natin kung matamis na ba. Yung unang vlog ko, tikim ako ng isa, tabang. Kuha tayo ng hinog. May hinog dito. Ayan. Hanap tayo ng hinog dito guys. Wala pa mang hinog, hilaw pa man. Ito. Yung mga malaki. Ito. Ito guys, malaki. Tabang. Walang hinog. Yung nakaraang vlog ko, merong hinog, tamis. Ayan. Ito may benepisyo sa katawan to guys. Pwede to yung mga ano, yung ang pangalan, yung mga hubag, yung matagtike. Lagain mo lang. Sarap. Pero ang lasa nito ano, matabang. Paglaga mo, yung tambal sa ano ba, hubag. Yung matagtike, yung hubag may ano sa dulo, may nag ano na yelo. Ito pwede to. Lagay niya ang nilaga mo, yung tubig, yung inumin mo. Tambal din ito. Pero wala mang hinog. Mga hilaw pa man, oh. Tamis ang ano dito, ang ano nito guys, yung